Mga kabilabid. May binigyan si Lina ng pamahaw. Kababayan natin sa Pilipinas, mga kabilabid.
O na saging na.
Yan. Binigyan ni Lina ng pamahaw yan kasi ngumiti sa kanya eh. Isang ngiti ka lang, kakain ka na. Okay, oh.
Ay, naipokos mo.
Ubos.
Ubos tanan.
Lahat, oh. Pati mumho. <laughs> Wala kang Lazaro.
Ah, man si Yogi man. Di ba pakan og mo sa Lazaro?
<laughs> Wala na nga na wala na nga Lazaro.
Pila nang imong Yakult? Ha? Boy, pila man, boy? Isa?
Duha, tag-isa sila.
Duha-duha ka Yakult.
Para pa-bright.
Pa-bright nga magkuha nag lisensya. <laughs> Bright. Ha?
Duha.
Ay, makapalit bag minudo?
Dili pwede minodo? Ah, pwede ra
Ah, tag 15 gani mo to. Lisod po og 15 niya isa ka bak.
Pakaw na mao na imong duha ka bata. Ah.
Pila tanan ako bayro nun, ma'am? Taga-asa man ka?
Oras na, babe.
Taga dinhi ra ka? Aw,
Ako mama, matay sa babay, lubong.
Namatay? Pila edad?
Noong 1998. Limanto ka lang.
Diha?
Oo, among trabaho, basak.
Nya imo papa?
Ha? Akong papa, Surigao, mamatay na.
Oo. Awa na kay ginikanan di ay.
Ako na mo.
Igsuon.
Oo, ano mo, mangkon.
Asa man sila nagpuyo?
Apoyo,
Oo, igsuon nimo.
Ila daya. Sila, atong nailipos ba?
Ah, mao.
Nailipos, eskwelahan. Kapuyo man siya, way.
Ngayon naman imong kamot, naon sa na?
Kilala man eh. Oh,
Kana ba kana ano yung iputos na? Dili makakuan? Samat?
Oo.
Ah,
Ingon na rin magkabay ka na.
Sama da imong kamot.
Salamat. Kanang dili matulog kanang dili siya lang ka. Layo mo to lang ka. Layo pa.
Ah, sige na, tiwas og kaon. Nasa highway kami, mga kabilabid, oh. Yung bachelor, oh, from Butuan yan. Pagkapatungong Mangagoy. Kasi yung Butuan nandito. Mangagoy dyan.
Nandito kami para magpunta sa ano, sa PRC. Manghingi ng license. Forester license ng mga anak ko, mga kabilabid. Kasi kakatapos lang nag-OT king sila. Hindi makadungog, maingon nga. Nagay anak sa gawas si pastor.
Ha?
<laughs> Mga anak. Isa na mga anak ng pastor.
Asa na CR? Asa na?
Ha?
Asa na CR?
Ana mo yun diri.
Ha?
Ana diri. Dito ra ko. Karon na bayad pa. Maka 5 minutes, 5 minutes pa.
Ay, na po siglangay-langay kay
Okay, bye-bye na, mga kabilabid.